Sa malapit lang dito sa may ano, Kabaong. Nakita ko lang to guys, naka yan oh, nakatiwangwang lang dyan sa nitso. Parang five years na to, may lapida man dito sa ano, ah, ibaba. Hindi natin ipakita. Ah, ito na oh. Ah, five years na to. January fourteen, twenty twenty. Pang ano na to, pang twenty twenty. COVID yata yun. COVID. So yan lang guys ang nakita ko na doon ang isa. Walang sira. So maghanap pa ako dito guys. So mangita pataglain guys. Ngayon natin nakitaan dito duha ka buok abli ni na nitso no. Ato mangita pataron dito. Ang usa nakatiwangwang, ah, ang kini ang arita diri magsuroy-suroy ta mangita tag kuan guys. Ano dito guys oh, sa itaas. Yan, two thousand nineteen pa yan. Na. May naay lapida siya guys nga gisandig lang nya na kaabli ang iyang nitso. Ang sa taas ang iyahang kuan, ah, lapida og iyang nitso nasa taas. Og naa pa gyud ay la, lain guys oh, naa pa diri ay ubos na kana siya guys oh. Nakita niyo abli na na siya sa ubos na. Mapagid siya ma kuan oh. Pamabukog nasa suod kanang iyahang lawas ug iyang tiil. Ang kuan pa kini ang buo pa buo ang iyang katawan, hindi pa na was ano na dili pa siya naputol-putol iyang mga buko guys, napa siya pani. Ah, nasa ilawom. Sa ilawom guys. Ari lang ta diri. Ah, kini siguro guys, ah, ilang gi pangablihan kay five years na siguro ninya.